Magsuot ka na maayos na.
Ma, bawal. Sama ka. Saan kayo?
Ivana! Smile! Ivana! And guys, so papunta kami sa ano, recognition ng anak ko. Tignan natin kung may award siya. Pag wala, ganyan na butin. Bam! Kala mo may mga award. Oh. Kasi ni Mami may recognition. So pag wala tayong natanggap, yung lola muna ang uh, gugulpihin bago yung mga apo.
Mommy, I shop.
Siguraduhin mong may award ka ha.
Yeah.
Anak, go na. Kiss na. Kasama pala kami. So, tara. Lamig na lamig.
For having satisfactorily completed a writing summer class conducted by volunteer teacher of Santa Elena Learning Center with the invaluable support of the Sangguniang Barangay of Santa Elena, Barangay Santa Elena, Marikina City, held from June nineteenth, twenty twenty-four to July eighteenth, twenty twenty-four. Given this nineteenth day of July twenty twenty-four at Barangay Santa Elena, Marikina City. Bali pag tinawag po yung pangalan ng bata kasama yung magulang po. Kiara, Lowin, wala ba si Kiara? Christian Grayson Tate.
Yeah.
Okay, next. So, Oliver Gosi, Kali Nathan, Daphne.
Thank you.
Ayan, so tapos na. Ivana! Tapos na guys yung awarding. So, nag-promise ako na papakainin ko sila sa Jollibee. Or kung saan man.
Hi guys.
Cute. Pag may mga event.
Wayo talo. Mami
Natutulog siya.
Alba. Yan ako.
So, maghahanda ako para sa asawa ko dahil birthday niya. Somebody, somebody is helping me. <laughs>
What?
Inutusan ko lang si Daddy bumili ng soft drinks kung ano-ano na naman binili niyo mag-ama. Why?
Awa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> I love you, mahal. Bottoms up. Bottoms up.
Nice.
A big help.
Please help.
Yeah.
Send help.
<laughs> Inaayos ko.
Ay! Ika uka.
Ang bait naman.
Ini katas.
Iho.
Bye guys.
Bye.